Bali, konting ano lang ma'am, katanungan. Ma'am, okay lang ma'am, makikisuyo lang. I-blur natin yung mukha mo, ha?
Ah, opo, sige po.
Yan muna natin, ha? At least maganda, may kasama siya. Kasi pangit naman po kung dalawa lang ang nagkagamutan, no?
Mm.
Ito po kasi mga ginawa sa akin. Iyan po yung December.
Eh, oh, grabe pala, ano?
Ah, mas, ayan po yung matagal na, yung last year.
Ay, matik yan.
Tapos ito po, ito po yung, sensya natin Janet eh.
Sige lang.
Ito po yung,
Pero may katanungan ako, ma'am. Di ba sabi mo dun sa amin, sa team ako, kay Apo Chalyn, ah marami ka nang manggagamot na napuntahan, pero huwag mo na babanggit yung pangalan na.
opo. Oo.
Hindi ka, ah, shoutout dun sa mga
Mm.
May, ma- may mga sikat po.
kapwa namin manggagamot. May mga sikat, no? Huwag mo na lang banggitin yung pangalan.
Ayan po yung ginawa sa kilikili ko nung, ayan po, ngayon lang nagpaderma ako.
Eh, grabe, no?
Tsaka dito po, ang
Wala naman. Wala.
Grabe yan, sobra.
dami.
Okay.
Dito lang po nag-subside na konti. Kaya na- ito po sobrang kate. Kagabi hindi na naman ako pinatulog.
Ah, hindi ka pinatulog.
Eh, alam na kasi na may pupunta siguro.
Tuwing, tuwing magpapagamot po ako.
Pero ma'am, maraming salamat kasi kami yung napili ninyo, no?
Nakaka-browse po ako ng YouTube kasi sabi ko papangontra.
Ah, ah, ah.
Ayun, may pangontra nga po ako.
Kung ano-ano na nga yung pangontra niya eh.
Tanggalin mo yan, ma'am. May ibibigay ako sa iyo na wala pong bayad.
Lahat.
Lahat yan tatanggalin.
Tanggalin mo. Wala naman, no?
Hindi na po ano.
Kasi kung ikaw may pangontra, hindi naman sa inaano ko yung may-ari. Hindi ka dapat papasukan.
Pinabili lang po sa akin yan sa, sa simbahan. Ang mahal nga po. Parang ano lang siya.
Dami-dami nang nagpapabili sa kanya.
Pag ang isang medalyon o isang pangontra ay binili mo sa tao,
Gumagastos na siya.
Yung, bumili din po ako medalyon. Meron na din po ako sa taga Batangas.
ah wala yung panggaga, walang kontra.
Yun nga po, nang sayang lang.
Sa Batangas pa yun.
Oh, basta ma'am, huwag ka magbabanggit ng pangalan, ma'am, ha?
Opo.
Mm-mm.
Kasi ah, mga kapwa rin namin manggagamot yan.
Opo.
I mean na, hindi ko naman ano, baka hiyang din kayo, no? Grabe.
Siya po yung unang taga Batangas, sikat siya sa Facebook.
Alam na, hindi na, na.
Kilala niyo na po yun.
Ah. So, ah, <clears throat> nabidyoan ka rin ba doon?
Oo.
Ah, ako na nga naman.
Tsaka taga Makati.
Makati.
Yung Makati din po.
Nanggaling na rin siya sa Makati.
Madami na ako na magagamot din taga sa Facebook din.
Oh, gagawin ko yung best ko, ma'am. Papatay ko yung bumibira sa'yo para matapos na yan, ha?
Oo nga, sana nga po, pagod na pagod na ako.
Ngayon, ah, shoutout sa mga kapwa namin manggagamot dyan, no? So, ano lang, laban lang tayo, natuloy lang sa panggagamot. Basta kung ano yung alam nating tama, ah, gawin natin. Pero ang sa amin kasi, bilang isang timapo, hindi kami nagbebenta ng medalyon. Eh, para sa amin po, ay pinagbabawal po ng mga bantayan, no? Yun lang po, shoutout po sa inyo. Ah, ito si ma'am, ah, galing na to sa mga ibang manggagamot, no? Pero gagawin namin yung best namin, no? At sana, ako na yung huling manggagamot na sa Timapo, no?
Sana nga.
Okay, pikit. Pikit. Tignan natin sakit, doktor. Bago ka pumikit, ma'am, ito, papel lang po ito. Hawakan mo po. Hawakan mo. Walang matigas yan, ha? Na nakaipit. Baka sabihin mo, ako, kaya ako nasaktan.
May matigas.
Kasi, matigas eh. Papel lang ho ito, ha? Walang palaman, ha? O, yan, ha? Bibilogin ko po sa harap mo. Para, ba, para alam mo yung kung ano yung nilagay sa'yo.
At kaya may kasama para mas maganda, no? Alam niya na wala akong nilagay na matigas, no? Eh, no? Ito po ma'am, sakit doktor. Wala akong makita sakit doktor. Wala talaga. No? Pampisikal. Pero ito laman lupa, isa.
Hmm.
Lagi nandito.
Yun nga. Nakita din kuya.
Ay, nakita rin.
Mhm.
Ah, sabi meron daw po talaga dito.
Oo.
Oh, tingnan mo ha. Sinabi ko pa lang ha.
Opo.
Ito po yung dalawa na nakakover pa yung dalawa.
Ah, kaya hindi siya
Ah, kaya hindi siya
Oh.
makita.
makita.
Cover kasi yung dalawang bumibira sa'yo. Ibig sabihin, apat yan.
Ah.
Pero talagang lumulutang dalawang babae. No?
Mm.
No? Kakilala mo lang yung isa.
Oh.
Kilala?
Ano po, taga dito po hindi naman.
Ah, sa lugar kasi hindi natin maano eh, no?
Masasabi.
Kasi na pinapakita yung tao, no?
Tao.
Pero yun nga, gagawin, tatanungin natin, no?
Opo.
Sana makapasok sa'yo.
Kaya,
Ayaw nga po pumasok sa akin.
Oh, sige lang ma'am, pikit ka lang ha.
Opo.
Manalig.
tiwala lang, tiwala lang.
Okay ha. O, tinan mo, ipitan kita ha. Sakit doktor. Masakit. Wala.
Wala po.
Wala.
Normal na sakit lang na ano lang.
Normal lang yung piga ko.
Oh, piga lang po.
Kasi nakadiin ako eh, no? O, ito, daliri lang, oh.
Opo, piga lang.
Tingnan niyo ha. Daliri lang, oh.
Ah.
Ay, eh.
Oh. Di ba? Mulat ka.
Masakit siya.
Tanong mo kasama mo.
Daliri lang. Pinisil niya lang ng daliri.
Oh, ginano ko lang. Di ba? Iba yung sakit.
Oo, but na, na ano din ako dyan nung, nung napagamot ako sa taga Muntinlupa, masakit.
Masakit. Pero kahoy ang inipit sa'yo.
Oo.
Hindi ko po, papel din po.
Pero hindi siya matigas.
Hindi, hindi ko ata. May kasama ako na nanay ng best friend. Basta masakit siya, hindi naman natanggal.
Ah, sige, sige, sige.
Pero hindi rin natanggal.
Basta ito, gagawin ko yung best ko, ano?
Opo, okay po.
Gagawin namin yung best namin at sana mawala na yung mga yan.
Last na sana yan.
Oh, oh last na. Kasi ma'am, ah, basta mamaya sabi ko sa'yo, oh, sakit doktor.
Opo.
Pigilin ko. Mm, ramdaman mo yung tigas ko, kamay.
Opo, yung kamay masakit.
Ha? Oh, masakit.
Yung
Kasi
Ibig sabihin kasi
pagpiga ng kamay.
piga,
nakapiga ako.
Oo.
piga, oo.
Oh. Pero hindi siya talaga yung market kasi iba yung sakit doktor eh. Pag konting, makikita ko agad yung sakit doktor o ano. Pag konting ganun ko lang, oh, meron talaga, no?
Sa doktor talaga.
Eto, tingnan nyo, hindi ko didikit. Ididikit ko lang siya. Pero wala akong pipiga. Ah, ay! Oh, kita mo ha?
Ay, yun ang sobrang
Hindi ko
I imakit, yun ano niya, parang ano,
sakit.
umakyat.
oo,
Oh.
Umakyat.
masakit.
Oh, ito naman, may masakit to, kulang. Oh.
Ay, yun ang masakit.
Wala akong ginawa ah. Oh, huwag kang mumulat ah. Tingnan mo, wala akong ginawa oh. Tingnan mo tayo. Oh, nakita mo, nakadiin, na, di ako nakadiin, di ba? Pero yan, masakit.
Masakit, kuya. Mm.
Positive kasi may karga ka. No? Andiyan pa rin yung karga, no?
Meron talaga.
Mm.
No, pikita, madam, usog ka lang dito mamaya kasi tumama yung kulam eh.
Baka mauntog ka na pag i-ano mo eh.
Okay.
Kinikilabutan ako.
Basta pikit lang ha, huwag mamulat ha. Sige, tignan natin. Sato rarepo tenito perarota. Piste na naman na rin.
Aray, masakit!
Jesus na lang Diyos kung sino gumagambala sa tao to.
Ah!
Mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos.
Hindi ko kaya, masakit!
Diyos na lahat. Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Factum, pigabit, pigatum. Puh! Lubayan mo na to ha. Ah, ah, masakit.
Masakit! Ah!
Lulubayan na. Sagot! Ah, lulubayan na.
Ah, sagot lang ng maayos.
Oo.
Lulubayan na. Lulubayan.
Oo.
Oo, tigilan mo na to ha. Ah, bakit di ka nahuli ng ibang manggagamot ha? Pahirapan kita. Susunod ka sa akin, tama? Ah, susunod ka ha. Ah, oo, magkukumbati tayo. Ah, Rexum, pu! Ah, oh, dalawang kamay sa ulo. Dalawang kamay sa ulo, baklas. Tanggalin mo ha.
Ah,
Ah, tatanggalin na ha. Ah, sagot.
Oo.
Oo, oo, oo. Kakilala ka niya? Kakilala, sagot. Sagot. Kakilala. Ah, ah, sagot. Oh, gagaling to ha, hindi. Gagaling to ha. Gagaling na to ha. Sagot. Isa.
Oo.
Oh, sige, baklas, tanggalin mo yan. Oh, may tanong ako sa'yo. Ah, pinapagawa lang ba? Pinapagawa? Sagot. Ah, sagot. Sumagot ka maayos. Isa. Ah, sumagot ka maayos. Pinapagawa. Ah, sige pa, tanggal, tanggal, tanggal. Huwag mo akong ganyan ng tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal mo yan.
Yan nararamdaman ko. Ako to.
Ha?
Ako to.
O, sige, sige, baklasin mo. Sige, tanggal, tanggal.
Ay, pumasok kuya. Pero masakit.
O, pumapasok, ate. Kaso kinontra mo.
Ah, sige.
Ah, pum- nag-oo ka na eh.
Ah,
Nasagot na siya kanina.
Wala. O, sige, please lang.
hindi, hindi ko kaya kuya.
Gusto mo gumaling, di ba? Tama? Gusto mo gumaling.
Opo.
O, yun pala eh. Sige, baklas, baklas. Tanggal, tanggal. Masakit, tignan mo, oh. Wala nga akong piga eh. Oh, tignan mo, oh. Oh, hawak ko lang.
Hawak-hawak lang yung daliri.
Hindi masakit.
May karga kasi, ate.
Mm, kaso nga hindi siya napasok. Pero ang sakit. Iba yung sakit niya kuya.
Oh, ganun lang naman eh. Pumasok kanina, ate.
Ah.
Nakontra na talaga. Talagang nilalabanan mo kasi yung diwa mo kanina naghalo. Sige, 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 sige.
Ah, ang sakit.
Okay lang, okay lang. Gusto mo ba gumaling? Pangalawang tanong ko yan.
Oo. Opo.
Gusto mo gumaling? Tiis lang ha. Ha?
Opo.
Tatanggalin natin, no?
Opo, kuya.
Tanong mo sa kasama mo, papel lang yan, no?
Ang sakit.
Masakit, may karga eh, no? Akong bahala ka sa bumaba, bumibira sa'yo, ha? Ha?
Opo.
Akong bahala, ha?
Hindi kuya.
O, sige. Sige pa, konti na lang. Oh? Wala nga akong diin eh.
Sakit.
O, tinan mo, oh. oh. Ayan na lang, para masakit.
Medyo.
Hmm. Umiinit.
Oo.
Oh, tinan mo, oh.
Ah!
Ayun.
Kuya, masakit.
Maluwag, oh. Di ba? Maluwag. Kasi kung madiin yung hawak ko, masikip dapat.
Hindi mo siya mayaan.
Oh, tinan mo, oh. Oh, oh.
Ah! Ang sakit kuya.
Oh, nasa dulo na ako nakahawak, ha.
Sakit.
Baka sabihin mo, kaya nasasaktan, ano eh.
Kasi sinidiinan.
Ibig sabihin, positive. O, tinan mo, oh. Sa dulo yan, oh. Pag dulo, walang pwersa, oh. Tinan mo.
Ang sakit.
Oh, di ba? Oh. Didikit ko lang, oh.
Sakit. Ah.
Didikit ko lang. Oh, tinan mo.
Kuya, masakit.
Sige lang, tinatanggal natin yung karga, eh.
Opo.
Ha?
Opo.
Akong bahala. At manalig tayo sa Ama, ha?
Opo.
Okay. Sige, sige, sige. Hello, Esaday. Puh! Oh, wala akong ginagawa, oh. Pakto. Puh!
Ang sakit.
Hmm. Sige, sige. Babasagin natin lahat yung nangyayari dyan.
Ay, grabe.
Hmm. Tiis ha, Panginoon ko Jesus, sa akin namang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas, sa patayin ko ang gumagambala sa babaeng ito.
Ah!
Sa ni Pratris, Takmek. At! Ah!
Ah!
Pangalan niya.
Hindi na po.
Pangalan niya. Eh, okay. Kalma ka lang. Tapos tanggalin mo sa isip mo yung ano.
Ang sakit.
Oo.
Pero wala siyang ginagawa. Maano lang talaga.
Sobrang sakit.
O, ipita kita ulit ha, para makita mo. Ito yung inipit ko sa'yo ha. Ha? Para makita mo na wala na. Kanina puro masasakit, di ba?
Hmm.
Baka sabihin mo, lagyan ko ng ano, matigas eh.
Wala. Wala siyang ginawa.
Hmm.
Hawak
GPS signal
Bugitin
niya lang
lost.
mo pa yan, bugitin mo pa yan.
kapraso lang. Ganun lang siya o <laughs> ganun lang.
Sobrang sakit.
Mm.
Sobrang sakit na kuya.
Iba, iba talaga.
Ang sakit, sobrang sakit.
Kasi nga meron ka. Iba yung ano aura mo kanina,
Ang tao kasi, ma'am,
Diba?
iba kaya. Oo.
Umano siya. Kaya lang parang
pumasok.
Pumasok siya, tapos nung
pumasok.
Ang ginawa mo kasi, ma'am, kumontra sa isip mo eh.
ano na, para na kon, oo.
Inano mo yung diwa mo eh.
Ah.
Para na kontra mo siya.
Pinasok mo eh.
Ako na.
Pero nakapasok na siya kanina, iba na yung sumasagot eh.
Nagsasalita eh.
Sumasagot na siya kanina.
Mm, kaya, ang ano kasi dito, ma'am, ah, alam ko naman kung ikaw o hindi.
Oo.
Naka-enter kanina, ang problema, nilabanan mo sa isip.
Oo.
Eh, pinasok mo yung sarili mo.
Ay, mabilis ako. Ano nga kuya?
Parang nakontra mo siya.
Hindi, hindi, hindi nga.
Hindi, okay lang. Ang importante natanggal naman eh, no?
Hindi na ba nila babalik? Pag, hindi na nila, hindi na sila makakabalik.
Ha? Hindi na, ma'am. Ako bahala doon.
Bibigyan ka na ng pangontra ni kuya.
O, ito, ito naman ah. O, dito na tayo sa kanina, laman no. Pikit. Pipigain ko. Pipigain ko to, ha?
Oo. Ang sakit din.
Hindi. Yan.
Ah, konti. May, ay, oo, mas masakit yung kanina, kuya.
Pero hindi, hindi kagaya kanina. Oo, pero hindi ko to inano eh. Hindi ko naman to piniga, di ba?
Hindi niya pinigaya
Ah, ah.
Ha?
kanina.
Masakit?
Masakit. Ah, ah!
Sa tour. Puh! Dito, dito lahat ng madudog. Puh!
Ah, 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 ah.
Up. Mulat, mulat.
Parang may nakita akong itim.
Itim.
Oo, na parang may orange. Ay, may green. Nung pikit ko, oo.
May? Oo.
Mata, parang mata.
Oo. Ah.
May konti pa.
Konti na lang.
Oo, konti na lang.
Wala na yan.
Oo nga. Hindi katulad
Ah.
Hindi na siya pumapanik.
kanina may...
Hindi na pumapanik.
Yung parang yung ano na, yung umaakyat yung sakit.
Ang inano kasi natin dito, umaakit dapat.
Ah, hindi, hindi na kuya. Sa paa na lang.
Hindi na siya. Sa paa na lang siya.
Pero hindi na may...
Ito yung kanina.
Iyan yung matindi. Oh.
Ay, nawala.
Ay, wala na siya.
Kuya, nawala.
Ha?
Thank you, Lord.
Wala na yung sakit niya.
Wala. Iba yung sakit niya. Wala. Nawala. Naw- nawala, kuya.
Hmm, pigayin ko pa. Nawala.
Oh, thank you, Lord.
Amen.
Diyos ko.
Siya tiwala lang.
Oh, amen, di ba?
Amen. Kanina, ang sakit. Hindi talaga kaya ang sakit.
Hindi ko nga alam kung hawakan.
Tanggal na yung karga sa'yo.
Diyos ko, Lord. Thank you, Lord.
Tapos yung bumibira sa'yo, mangyayari din, ha?
Pero iba na kasi yung ano mo kanina.
Tama. Ah, shoutout po pala, unang-una, nagpapasalamat tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoong Hesus. Shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Marvin, Apo Ken ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout din sa Team Supremo kay ah, Apo Card at sa mga kasama niya. Shoutout kay Apo Risita, kay Sis Maika at kay Madam Nel Origaldo. Muli ito po si Apo Rat ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat.
Oh.
Thank you, Ate Janet.